Anot nga bata, dako it income.
Yo, what's up? For today's video, mga idol, kasama natin yung Team Buraot, Buraot TV Official. Ayan, Basey, Samar, ayan, oh. <laughs> Papunta po tayo ngayon ng Sulangan, Eastern Samar. Yan, oh. Napagod sa biyahe, mga idol, kasi madilim pa po kami umalis ng aming bahay. Ayan, oh. Tatlong sasakyan po kami, dalawang sidecar at isang single na motor. Ayan, oh, syempre kasama yung pamilya, no? Pamilya talaga, eh, no? Dahil sa mga panatang gustong matupad at iparinig sa kanya. Alright, mga idol, oh. So, ito po yung service natin, Motoposh, kasama na rin po sa break-in yung gagawin natin dito. Ayan, so konting dasal-dasal para swertehin naman tayo. Alright, so dito po sa part na ito, nag-stop over kami dahil magpo-food trip kami at mag-aalmusal. Kung bibiyahe po kayo ng Eastern Samar, Sulangan, ay bibiyahe kayo ng maaga, ay mas maigi may dala kayong mga baon, mga idol, no? Ayan, kasi medyo mahal yung mga bilihin dito, ayan, no? So, a piece of advice lang naman, mga idol, no? Kung magta-travel tayo, kung gusto nyong makatipid at talagang pamamanata lang yung gusto natin puntahan doon, eh, ayan, so save-save din, no? Kasi sa gas pa lang, eh, mapapalaban na tayo. Alright?
Yun, so nag-stop over kami, mga idol. Pero wala namang ganong, ano, wala namang ganong abala sa makina. Okay naman. Nung umpisa lang, ano, may naramdaman tayong, ano, parang hirap umahon. Pero nung ginagamit na ng ginagamit, ay naging okay na naman. So, update ko kayo pag nandun na kami sa ano.
Uy, hindi na ka din eh.
Ha? Napalit lagi yung tabong.
Sige.
Sige. Kain ka.
Ikaw di ka po nan, papalit kin asin.
Asin.
Oo. Kanina pa nga naglilinakat.
Di ka nga basay.
Sige, oh.
Kuan. Para ito dito kan asin.
So, ayan na nga, mga idol, at nakarating na po tayo dito po <laughs> sa simbahan ng Sulangan, mga idol, at dito po kami nagpark sa likuran. Ayan, mga idol, no? At pasensya na kung di tayo nakakuha ng mga videos habang nagda-drive, delikado. Ayan, so nasa loob po tayo ng simbahan at maya-maya po ay magkakaroon po ng misa. At syempre, mga idol, no, ayan, kunti pa lang po yung tao kasi katatapos pa lang po na misa nang dumating kami. Ayan, at saka maya-maya daw ay magma-mass po ulit. At kita naman natin dito yung mga deboto na dumadayo at na namamanatad sa mga santos na naandito. Ayan o, mga idol, oh. So, tignan nyo naman kung gaano karami, mga idol, no? Ayan. So, yung mga naandyan ay galing pa po sa iba't ibang bahagi ng Samar, Leyte, o di kaya sa ibang probinsya pa, mga idol, na talagang dinadayo itong simbahan ng Sulangan. Yan, dahil sa mga paniniwala, pagpapasalamat, at mga hindi maipaliwanag na pangyayari pag pumupunta tayo dito sa simbahan ng Sulangan. Ayan, mga idol, no? So, konting trivia lang po about sa simbahan ng Sulangan ay nakalimutan ko i-Google, mga idol, no? So, i-Google nyo na lang po. Pasensya na po. Yun, no? So, Pag hindi mawawala dito sa Sulangan, mga idol, pag pumunta tayo, yung mga souvenir items, no? Kung mapapansin nyo, ay maraming mga souvenir shop na naandito, no? Na kung saan ay sinasabi na ito daw po yung mga minindisyonan, no? Bininditahan in Waray-Waray, yung mga souvenir shop na mga naandito. Ayan, mga idol, no? So, yun po yung pagkakasabi. At para mayroon po din tayong souvenir na masabi na nagpunta tayo dito sa isla ng Sulangan. Isla talaga, no? Sa isla ng Samar, part po ng Sulangan. Ayan, so after po ng mass, mga idol, ayan, no, nagsisilabasan na at lumabas po ako at hindi ko na po nakunan ng video sa loob. Syempre, nagdasal po tayo sa kanya, mga idol, no? Nagpasalamat sa mga biyayang pinagkaloob niya sa atin, mga idol. At syempre, yung pinagdarasal ko lagi na sana ay magbayad ay may mga utang sa atin. Ayan, no? Experience lang po natin dito, mga idol, no, pag pupunta tayo dito ng Sulangan, no. Yan, so humingi po ako sa inyo ng komento na kung ano po yung mga na-eksperyensya ninyo pag bumibiyahe po tayo ng Sulangan, kasi nung kami, nung bumibiyahe tayo papunta sa Sulangan, ay parang napakalayo nito, mga idol, no. Agree ba kayo sa sinabi ko? Nagpapapunta po tayo sa Sulangan, mga idol, na kung saan ito po ay nasa dulo po ng Samar, no, mga idol, no. Ayan, so papunta pa lang kami dyan ay napakalayo, parang napakalayo ng ating pinupuntahan, pero nung pauwi na kami ay parang malapit lang, no? So comment down below ako, mga idol, kung ano yung mga experience na naranasan ninyo nung papunta po kayo sa Sulangan Church, mga idol. Ayan.
Ay! Rated SPG.
Ayan, so dito nga sa part na ito, mga idol, ay nananghalian po muna kami. At kung saan dito po ay meron pong magandang view na kung saan ay magandang mananghalian. So lampas lang po ito ng tulay na sa part po ng Sulangan Church. Ayan, so may makikita po tayo dito mga mangrove, ayan, mga idol, oh, tsaka mga rock formation, no? Dito mga picture-picture po tayo. At dito po sa part na ito ay nananghalian po muna kami. At hindi rin po pinalampas ng mga bata na maligo po sila ng dagat. Ayan, no, mukhang tanga lang ako dyan, no? Alright. So itong isang kasama natin ay para po sa page ng Buraot TV Official, oh. Ayan, no, buwis buhay yung mga post niya dito sa mangrove na yan, mga idol, oh. Ayan, no? At hindi nababalinas. Alright. <laughs> Yun, no? Oh, talagang gusto niyang maging kahoy dito. Ayan, oh. Oh, alright. Yun, oh. Okay. So, para po yan sa isang page natin, mga idol, Buraot TV Official, oh. At si Buraot Inchok yung admin dyan. Alright. At syempre, dalawa po kaming admin. Ayan, mga idol. Yun, no. Hindi pa naka-follow sa aming page na yan, Buraot TV Official, follow nyo na. At syempre, pag dito tayo sa Eastern Samar ay hindi natin makalimutan yung mga souvenirs na mayroon dito na tuyo. Ayan, no. Dry pusit, dry fish, yan, dry fish talaga, eh, no? Ayan, dito lang sa kanila ginagawa. Ayan, oh. Alright. No, sila lang yung meron. Ayan, oh, yung mga danggit-danggit. So, meron naman sa iba, no, pero pag pumunta kayo dito sa Eastern Samar, yung landmark na dito, yung mga, lalo na yung dry pusit, ay talagang hindi mawawala, mga idol. At syempre, natin pinalampas yan, bumili po tayo. Okay, at ginawa nating almusal yan nung mga nakaraang araw. At syempre, pag pumunta po kayo sa Eastern Samar, hindi maaaring hindi po tayo dumaan dito sa Balangiga. Hindi po natin pinalampas, no? Balangiga Church. At hindi po natin pinalampas na hindi po tayo makapag-picture-picture kasi sinusulit natin yung biyahe papuntang Eastern Samar. Sayang yung gas na hindi po tayo makapag-picture dito sa Balangiga Bells, mga idol.
Alright.
Ayan, no? So, sa mga nagpupunta po ng Eastern Samar, mga idol, ay maaari po kayong dumaan dito sa Balangiga Church. Ayan, no? Para makagkuha ng picture-pictures dito po sa Balangiga Bells. Ayan, mga idol, no? So, hanggang dito lang muna yung video natin, mga tropa, mga idol, no? At maraming salamat po sa sumubaybay ng ating video, sa nanood ng ating video hanggang dulo. Ayan, no? Mahal ko kayo. Ingat. Bye-bye. I love you.